Good morning, sir.
Ah,
Unsa gyud ngalan, sir?
kuan Ronelo Piquero.
Imong papa, sir, unsay ngalan?
Ismael Piquero.
Ismael Piquero
Mo asang Pagaro Maing.
Maing. Ang imong mama?
Si Aquilina Piquero. Una na siya nga picture.
Mm.
Katong murag kapit to siya na.
Nagsakit na siya.
Oh, nasakit to siya.
Then kini imong mama.
Oh.
<laughs> Kaya wa po'y ino? Wa pod sa inyong mga kaliwat, sir, nga gustong puyo dire.
Ah, wa man lagi kay
Puro na pod na yung mga balay.
kanay mga balay.
Dako kay sir, dako kay sir.
Ay, kwarto dire, murag kuan ka kwarto.
Ala.
Lima.
Kuha oy.
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
Good morning, sir.
Ah,
Unsa gyud ngalan, sir?
kuan Ronelo Piquero.
So kini nga balay ka, sir, unsa ka tuig nga kani gitukod?
Kuan na sir. Ato lang ning kuan ako di di ko kakuan pod pero ana gyud mga
Dekada fifty na lang.
oh, mga fifty, kapin fifty.
Hmm, fifty pa ana basta kay naagit siya sa fifty.
Oh.
Dako man dinhi nga balay, sir ba? So atong susuro yun, sir.
Ah, sige sir.
<laughs>
Direta.
Kini ikaw, apil kay imong anak, sir, apo.
Ako ra, iya na, iya tong mama tong ga-recommend.
Oh, imong mama nag-recommend sa ngalan din nimo.
Diklan Piquero.
Oh, unsay istorya nimo sa imong ipaabot sa imong mama kay makit-an gid niya nga boss.
Mm, maamping nira perme sa sa abroad.
Ah, isa nga country.
Saudi.
Saudi. Mm, salamat ha. Kini sa imong manghod.
Dili gagaw na.
Ay gagaw. Kini sir, room nila ni sa una unsa ni?
Kwarto ni.
Kwarto ni kasi nag
Dire ang kwarto sa kong tatay yun. La, oh, taas pa ako na dito siya.
Ah, yung tatay. Mm, kini ilaha gini nga katre kini.
Iya gini niya.
Ala no. Kuan siya, sir, kanang Katolik.
Oh, Katolik.
Katolik. Okay na pa mi nga bili niya oh.
Na iya kana na pag-unda na pagbuhat sir, nana na siya nga imahin.
Mm.
So imong papa sir, unsay ngalan?
Ismael Piquero.
Ismael Piquero
Oh, ang tawag na dire sa amoa sa Pagaro, Maing.
Maing. Ang imong mama
Oh. Si Aquilina Piquero.
unsay apelyido sa dalaga pa sir? Imong mama.
Bulala. Bulala Piquero.
Mm. Then unsay birthday gani sa imong papa?
Ang natawhan niya nineteen twenty-nine.
twenty-nine. Then namatay siya pagka two thousand twenty-three na.
Oh, murag natawo namat oh, natawo siya sa kuan murag January, namatay siya January seven.
two thousand twenty-three. So bago-bago pa siya.
Oh, two thousand twenty-three. July kuan po siya, July seven man siguro siya natawo.
nineteen twenty-nine.
Oh, nineteen twenty-nine.
Mm. Kini sir, dako lagi ang iyahang puwertahan.
Kuan siya kanang oh, kuan siya sa una murag tindahan.
Negosyo sila sa una? At tindahan.
Oh.
Lagi kay ngani nga design, negosyo mo gyud.
Tin, oh, tindahan siya, siya siya tindahan sa una niya.
Then pila mo kay igsuon sir?
Unsi igsuon.
Dayon ikaw ang
Ako mo'y ika napay tulo na ko kamanghod mga babae.
pero sa lalaki, pila di mo kalaki?
Sa lalaki ako may kinamanghuran. Kuan pud may kalaki, upat pud may kalaki.
Then unsay mo, kumpleto mo mo unsay karon.
Wala tong duha, babae.
Ay nawa yung duha, babae. So unsay kinabuhi nila sir sa imong papa sa una?
Ano?
Unsay
Ako ano man gyud, farmer sa man gyud gikas pag abot nila dire sa ana nga tuig ng nineteen fifty kapin. Ang ilang kuan dire, kuan raman, abaka.
abaka.
Oh.
Then kini napundar nila nila nga balay sa ilang pankamot.
Oh, napundar na ni. Oh.
Am sila gikan sir?
Bohol.
Ah, Bohol sila.
Hmm.
Pag abot nila dinhi sa dinhi sa Bukidnon, minyo na sila sa imong mama.
Wala pa.
Ah.
Muraog pag ani na dire kay katong ako ang uyuan ko no lagi mamay lang kuan jud niya katong kinamagulang pa sa akong tatay, sundalo ko no to sa panahon sa Hapon.
Mm. Mm.
Assign siya diri sa Bukidnon. Muna nga paghuman sa gira, balik na sa Bohol, mo tong iyang gisugyot iyang amahan nga adto tas Bukidnon.
Mm.
Okay, murag maayo ang plastar sa panginabuhi dito.
Mm.
Pag-abot nila diri, ano ko na.
Ay imong mama taga dire. Ang kagikan sa imong mama.
Bohol gyapon.
Bohol gyapon pero dire na sila nagkuan.
Oh. Oh, wala pag ingon nga diri na akong tatay, murag uyab na siguro sila daan po dito sa Bohol to nga gibalikan niya.
Mm.
Pagka-plastar na diri gibalikan.
Ah, nakaplastar na siya usa din. So dire gid mo tanan na anak sir.
Gibalikan. Ah, diri.
Ah, nga balay nga gipang-anak mo dire na.
Katong isa na mo dito sir, na may isa ka balay na mo dito.
Ah, kato imong giingon.
Oo, katong giingon dito may nga tawa pero katong ako among mga ako pag yung mga magulang, naa pag balay na mo diri nga karaan pag yun.
Mm. Karaan gyapon, guba na.
Oh, oh, kinaunhan gyud nga balay.
Ah man to. Ah, mao tong gitukuran dire.
Wala na, oh, gitukoran dire.
Mm.
Naguba na pud to.
Usa din tong didto, mao di po ni katulo dire.
Oh. Oh, ikatulo na ni nga balay akong tatay.
Mm. So dire ta sir. <laughs> Atong laglagon. Kini room gyapon ni sir.
Oh, kwarto gyapon na sir.
Kini mo na imong picture sa imong tatay nimo.
Oh, tatay.
Kini nga picture sir sa Kuan na ni?
Karon na siya kuan na, bag-o na na siya ng picture.
Mm.
Ato katong murag kapit to siya na.
Nagsakit na siya.
Oo, nasakit na siya.
Din kini imong mama.
Oo. Nataot ng kuan.
Mm. Ah, napita dalan sir. Aw, agianan. Ay kini.
Kaya na taas.
<laughs> Dako kay nga balay sir ba? <laughs> Dahil wa po'y ino. Wa pod sa inyong mga kaliwat sir nga gustong puyo dire.
Ah, wa man lagi kay
Puro na pod na yung mga balay.
kanay mga balay.
Dako kay sir, dako kay sir.
Ay, kwarto dire, murag kuan ka kwarto.
Ala.
Lima.
Kuha oy.
Oh, lima ka kwarto eh.
Parentahan day sir.
Wa may wa wa may interesado mo rin tapon.
Wa po'y mo. <laughs> Kanang pamilya ba? Oh.
Ah, wa ko man ta pero
Pero kini iyang kuryente giputlan sa ninyo karon.
wala. Nagyapon ako gibayaran gyapon ako ning kuryente ani kay
Oh.
panahon panahon nga magkuan mi dire nang tapok mi nga. Nay kuryente di na ta mag
Sa kini nga panahon karon sir, kini nga balay walay na nag-iya sa inyong igsoon, brag common lang.
Oo, kumon.
Mm, gwapo gid po sir nga di gid sa hilabtan.
Oo.
Kabilin man sa ginikanan. Binaw gipintalan na lang ninyo puti.
Oo, kay murag lain naman gyud tanawon bisan og mga nangukab lang plywood.
Mm-hmm.
Katong isa ka pagumangkon ako.
Lah.
Katugyot kay siya papintalan ko karon niya.
Mo limpyo siya pero kini nga kuan sir, kining salog niya tugas og bayong.
Tugas ug bayong. Oo.
Lagi kining tugas, kining brag puti.
Sino? Oo.
Kini bayong.
Sino? Na may bayong.
Sinaw kay no?
Sino na yung pasukan?
No. Tanawa ko, unsa ka sinaw.
Gabok lagi kaya siya basta balay nga wala magpuyo lagi.
Pero apo kay sir, oy dako kayo, sayang kay ba nga. <laughs> Wa gid po yung mga bisag pag-umangkon na lang, ng puyo.
Wala gyud. Puro man ay balay.
<laughs>
Ya kapag lagi ako kan.
Pero sa una sir, sa dire pa mo nga wala pa ka na minyo. Ah, makadapit na kwarto dire.
Kani, dire ka kwarto.
<laughs> Mo ni imong kwarto.
Oh, dire ko kwarto sa una.
Ikaw ra isa.
Oh, nga sa ay katong mga trabante, tipo ko sila kay ka mga trabante ako nanay diri sa una.
Hmm.
Oh, ay uban dire. Kwarto ni mga
Grabe no, dako dako kay nga balay sir ba? Ligon kini poste niya.
puro tugas na sir.
Tugas.
Kahoy gani sa kuan gani karaan ng mga
Kini unsang tuigan yun nagi pintala na sir?
napintalan ni siya murag na atong kuan. twenty-two mga twenty-two.
Hmm. twenty.
Di pa dugay.
Ay, buhi pa imong papa.
Oh, buhay pa.
Siya mo'y nagkuan ka pintalan.
Oh, siya may wa, siya may kakuan nga papintalan lagi nya kay akong pagumangkon. Ah, pintalan na po niya pero wala lagi pagkapintal murag pag-isprehan lang ba basta lang nga murag muhayag tanawon.
Hmm. <laughs> Dito lang. Tabunan. Kuan siya gamit sir ba kanang mga bolt?
Oh.
Oh.
Bolt yun, karaan kayo.
Di lang siya makita ang tugas kay natabunan na siya pintal.
Oo, oo. Hindi na siya.
Ay, no.
Hindi na maklaro. Kani mga tugas na mga jam. Sa mga flooring.
Unsa man ni design ani nga bintana, sir? Isa-isa abre?
Oo.
Ah. Mo gini uban sa paghimo.
Oo.
Ano? Isa-isa siya.
Isa. Karaan na ko.
Pila ka room ni tanan, sir?
Lima. Sa taas.
Gana oy. Kini room gyapon ni.
Wala na na, pa-exit na dito hagdan. Panaog sa ubos.
Guba na, adi mabre. Kalakman. Ay, <laughs> uling lak. Ay, mo ni panaog.
Panaog na siya nito.
Mm. Kini unsa ni sa una di, sir?
Para sa extension na na siya.
Okay, ang buo gid nga balay ang karaan kini siya.
Kaya na, dira taman.
Hmm, sumpay ra ni sa dani.
Sino na siya sa inyo.
Ano ba? Kini tigan sa man nimo?
Agaw.
Sa ngalan nimo?
May.
Hmm, apelyido.
Piquero.
Ah, first cousin mo. <laughs> Sino gigaining ko sir ba?
Manahi man to akong kuan.
Oh, nara yang gamit.
Oo.
<laughs> Pero ala, daot na yung makina, sir.
Karaan kayo mga ada ko. Manahi man to akong nanay.
Hmm.
Yung mga gamit.
Pero pagkuan niya, pagkawala niya, guba na ni.
Wala pa. Gigamit-gamit pa ni. Oo. Diyan na siya naguba gid sa wa na gagamit tinuod.
Wa na mo gamit, gi kuan na lang.
Oo. Ipadapli na lang.
Padapli na lang.
Oo, anto na naguba na lang.
No?
Kay tangkis tubig na.
Pero kining tangke wala na niya pangsyon karon.
Wala na ni, no. Kay marag na buslot ba.
Siya ginagpahimo ni.
Siya gyud ni, siya gyud ni.
Unsa iyang business sa una, sir, sa imong tatay?
Mag-umar yan.
Dayon iyang negosyo sa ilalom kini sir unsa ni?
Ay, mga mga kabinet, yung mga kuan.
Ay, kabinet. Mm, kabinet niya.
Puro man na yung kabinet kada dito kwarto na sa mga
Okay na.
design niya po sa kinaraan lagi.
<laughs> Okay pa ba ni sa puy-an, sir, kay tubig. Napay tubig dire.
Ah, wala na na tubig.
Diyan na sa inyo ha.
Oo, oh, putol na tubig ani dito. Ano lang dito.
Ang kwarto sa imong kuan, sir, yala imong nanay tatay.
Kani may kwarto gid nila nga nanay tatay.
Ano no?
Ang mga kahoy na karaan.
Kini ila pa gini mga kuan. Kay lang nga pintalan lang siya mo nang di na makita ang original yung kahoy.
Hmm.
No? Kini mo ni sa dala nila sa una.
Oo, kabinet ko para sa mga sinila.
Ay, naara mo ning kahoy nga kuan gid, sir.
Oo, oo, kana tupat.
Kini. Grabe kalig no.
Ritso gina nga to, sir. Kani nga mga poste, ritso sa post. Wala gina siya.
Unsa kataas?
Kuan.
Mga twenty-four.
Sobra twenty. Sining ka na? Ni oy putol.
<laughs> Way putol.
Ano?
Nga, kuan pa gyud oh. Pag kuan murag di kuan pa gyud siya dili gigabas og kuan.
Sa una nga panahon sir, katong gi pididos ani, katong bira-bira do, do ah, kanang tukbang ba?
Oh, karaan pa niya kanang mga haligi uban, murag kuan pa gyud siya, murag labra lang ba na agi sa atsaw. Oo.
Oo no.
Oo.
Kay sa una agi murag gisipilihan gyapon sir ba?
Oh, pero giagi si Pilya siya.
Mm. Kay sa una nga panahon wala magi planer.
Oo, naay gabas nga oo.
Dili dili na para karon nga daghan na kayo.
Gabas nga di mano lang, mo ilang kuan.
Mm.
Ano.
Kini di ani. Pero abre.
Pikas mo na dito, kabinet.
Ha?
Back to back mo na dito mo na pikas kwarto ko niya.
<laughs> Ay, diri isa.
Oo, dito mo na siya, bag.
Ay.
Oo.
Grabe no.
<laughs> Bago siya.
<laughs> Kini nga balay sir, pagtukod ani kasi ang plano ani.
Kuan. Ang panday ko niya katong bana sa among kinamuglangan. Kato si Orlino. Hindi Orlino.
Mm.
Yan ang anak ng may architect diya nga mga balay.
Orlino ang apelyido.
Orlino.
Mm, siya mo'y nag plano.
Siya may nag sila may nag katong iyahang murag uyuan pod niya mo ga plano ani niya.
Mm.
Taga Luzon dito Pangasinan, mga Ilocano.
Lagi kay ang design niya lahi mo gud sa design sir.
Oh, mga Ilocano ang ah, sila nagpanday ani yung tanan. Sila nagplano, sila nagpanday.
Dugay pud naman.
Aw, ako kabalo gyud.
Ay wala pa kadto.
Wa pa.
Kay unsa ka nga tuig na tawag sir?
Wa naman ko, sixty-six naman ko.
Ah, wala pa.
Wala pa.
Wala pa kadto pag matko nimo buot na dayon mao na ni.
Oh, pag matmo na akong buot, naa na ni siya pero wa pa namo napuy-an, murag mudagan pa po ni siguro og mga ten years.
Usa na po yan?
Kaya naman napuy-an kay dito pa may nanagko.
Ay dito sa Pikas, so ingon mong karaan nga isa.
Oh. Oh, dito pa be.
Mm.
Mag-edad ko dire og mga grade two man ko.
Mm.
Akong edad. Murag napuy-an namo ni nineteen seventy-six.
seventy-six.
Oh.
Pero human na gid siya.
Wala pa po ni mahuman.
Anam-anam, anam-anam.
Oh, ano, ang ang balay, plaster ng balay, pero ang mga uban sa sulod, napay mga tiwasonon pa po.
Mm. Pero kato nga time sir, wala to suga.
Wala.
seventy-six.
Wala.
Okay.
Naisuga na mo dire sa una sa pay kuryente katong generator.
Ah, gwapo kay generator. So naay murag naay kaya gid sir kay naka-afford na ta generator.
Oh, mamay mamay. Oh, mamay among kuan dito sa Pikas.
Mm.
Series lang dire dayon ang generator.
Mm.
Ang gamit. Kaya ang kuryente dire Pibico, kuan naman eh, nineteen seventy-seven man siguro naka oh, nakasiga ang kuryente dire niabot sa Pibico dire.
Mon mo na ni installer niya.
Oh.
Unsang tuigan ni sa sir na kuan kanang wala na napuy-an?
Kuan. Pagka matay sa akong lolo, aw tatay.
two thousand twenty-three.
Oo, ah.
Wa na rin napuy-an.
Wala na puyan, wala ni puyo pagka wala na.
Diri ginabugtuan ang imong tatay.
Oh, dire gyud.
Basta imong nanay diri gyapon.
Dire gyud po.
Ano? Sa nga balay sir ba wa kini <laughs> yung mga kaliwat ninyo. Kini daan ni sir, mura ni siya og tiris.
Tiris-tiris ni siya dire. Guba na po do.
Unsa may salog ani?
Simento.
Ay, semento din. <laughs> Diligon kayo eh.
Oo, puro tugas sa gilalom.
Ala no.
Tugas sa gilalom ni.
Kay ba? Sada kay sambayan ro yo.
Oo. Apa may kanila naman ni dito pa. Tuyok.
Ay, oo.
Hmm, tugas ni gyapon.
Kini siya sir, tugas ni.
Ah, tugas gyapon.
Nya sa inyong mga igsuon sir kay nahulog man ni kuman pa ninyo unsay plano niyo ni nga balay?
Wala pa ikuan yun. Wala pa wa pa gyud na mo pud mo kuno yung unsay mga plano kon kay
Pero naisgutan ninyo nga dili ninyo gubon.
tungod sa kabisis mga uban mga igsuon ko wa pa pud mo.
Bigyan ni sir ba kay ang uban manggod pagkawala sa mga ginikanan mabahin-bahin.
Oo, oo, kani
Nya ang magkaagkon mahulog maguba. Pero para sa kuha sir, kuan man gyud historical man gyud akong kuan mga karaan nga balay.
wa gyud.
Ang gwapo ani kining karaan gyud nga taman man ning karaan diha. Inyo na lang ning kung unsay guba repairon.
Pero na
Mahimo na lang siyang historical ba ni sa inyong pamilya. Nay panahon mag-reunion diri na lang.
dire matapok.
Oo, para nga mahinumduman pa niyo ang kinabuhi sa inyong tatay nanay ba.
Mas gwapo gyud, mas gwapo gyud unta sir kung nana ang kuan.
Okay. Hmm. Okay, ilaha man ning kuan sir, ilaha man ning pinaningkamutan.
Oo.
Muna nga sa inyong mga anak, murag dili pod may nga gubon kay labing paningkamot sa inyong ginikanan nga matukod.
Maguba.
Lig-on biya nga balay sir.
Maguba lang.
Mm. Murag nanay tulo di sir no.
Oo, oh, naitulo.
Kay kini man ni ko no.
Wala na gyud, wala na to. Gabok-gabok na gyud.
Wa gini lilisan.
Wala.
<laughs>
Naiuban na ni gani. Katong dagko ni boss no, murag naa sa tatay laing sin bagisapaw.
Imong mga igsoon sir, amo gapuyo ron.
Naa mi dire tanan.
Ah, tapok ra mo.
Aw sa ang duha to asa poblasyon.
Then diha kanang pinakaunang balay ninyo kinsa nagpuyo?
Akong pagumangkon.
Naron diha.
Na oh.
Mm. Pero na-renovate na po na nga balay.
Kuan siya, ang silong na na mo iyahan ang ipuyan karon, pero ang taas na muna ni gyapon wa matandog wa wa man ay kwarto.
Ay tibuok ra tanan sa taas.
O ana ra man na dito ng balaya.
Pero tugas gyapon ang panggamit.
Tugas gyapon tanan.
Mo to'y pinakauna gyud.
Oo, mo tayo una gyud balay.
Mga unsa ka to sir nga kuan, nga dekada? kwarenta?
Sobra na pod.
Mga
Mga singkwenta siguro. Kay ang una gyud sa diri akong giingon.
oh, kato imong giingon, katong diri mga kwarenta to.
Tapos oh, ah, kwarenta kapin.
Mm, ligas na sila kini og kato didto.
Oo.
Ay na.
Sunod-sunod ra kay akong tatay kay daghan man kahoy di.
Gamay ra may reparo nun lang, sir.
Kani lang.
Mag-unang atop mga siling, okay na.
Ang tumba lang og kuan, kani mga dibisyon ani nga nangarangkat ng plywood.
Wa gid po'y mo puyo di sir ba? No?
Ah, uh, adlok katong uh, bantay kani sa akong tatay dire.
<laughs> Di man ay di
Ano ko siya, sugyoton lagi namo nga papuyo dire kay interesado siya pero pagka duduha pud lagi kay
sa may <laughs> Di gawa pa man dili mo po ningit-ngit og gabi sir kay tungod sa pintal ba?
kadako sa balay. Ah,
Hayag man. Kadaghan naman ko kaunong di sir, hunong ko diha. Si kog agi. Kini nga balay wa na ginagpuyo ba tan-aw nako.
wala na ukaw na kayo.
Hmm.
Pero di pa ni dugay. Nga di pa ni dugay siya sir nga wa malimpyohi kay kani schedulean gyud nimo isa ka bulan palimpyohan gyud namo nang kaisa.
Okay, mga manugo na lang mo.
Oh, di magsuol gyud be.
<laughs> Sula na lang.
Oh, ang katong inside namo ani sa tiglimpyo murag wa pa pud busy pa pud kaayo. Ato nga.
Nakahisgot to imong anak sir nga tag-iya daw unsay connected sa pawan sir?
Mao gyud giatas pawan. Oh.
Ang tag-iya sa pawan imong
Akong tatay. Amo amo na silbi karon atong una mo ko nang istorya sa pawan.
ang tag-iya sa
Mura og sa among igsoon tanan nasabutan korporasyon ba kumon siya.
Come on. Ah, kaning pawan. Kay nakanha lang ko da sir.
Oo. Oh, mo na istorya na nga.
Hmm.
Nya karon mura og naay uban namong igsuon pud karon nga sila na sa ang among gipa kay ang ubang igsuon pud murag ni kuan pa mi ba kay tungod sa kabisi pod di na mo matiman.
Ah, oo. Mm. Lagi.
Oh, muna nga katong uban murag hay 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 na na yung mga nakaplastar na pod sila kamo lang sa diha kay
Plastar na. Mm.
man naman yung mga anak ko pang eskwela.
Ay, no. <laughs> Ikaw, bisin na pa kay istorya sa kuan kay imong mama, tan-aw ra ba? Pila ka tuig ni mama o kali?
Ha?
Pila na ka tuig?
Duha na ka tay?
Isa ba eh?
Usa pa?
Ay, isa pa kami.
Ah, bago-bago pa. Pero may lang, malipay ba po yung mama kita nga naapil ka sa video. Sige, istorya siya. Inaman, na na siya diri. <laughs> Grabe sir, no? Kini, mao gyapon nga design la no? Lapos gyapon siya ba?
Tapos yapon. <laughs> Oh.
Kini mao ning diri. Unya ang katong kuan mao tong dito portahan pikas.
Pikas pod. Oh, kabinet.
Ano ba? <laughs> Grabe nga nga panday no.
Okay, ang design dito.
<laughs> Napasay kuan no. Kini gamit ni si mong kuan sir.
Ah, kuan na lang gini diri sa katong mga igsuon ako po dire kay nampoy isa ka igsuon ako babae dire nga nagpuyo sa una.
So,
Nakabalay na pud siya, di balay na pod.
gali na pod.
Oo.
So, gwapo sir oy. Gwapo kay siya.
Kaya namuyo mo gud ani ang mga
Buwa ka na sir ba? Naigo sa
Oh, murag katuloy namo gud to'y dako kay kay mito dire. Daw pa na ko ni gibalayan.
Mm.
Sige labay-labay sa mga bata.
Ay, nalapsan.
Lapos.
Kini ay mo naman ning imuha di sir ah.
Oh, mao naman ni dire pikas.
Mm. Mo naman ding imuha diri. Ilid.
Ay no. <laughs> Para sa kung sa ikistorya nimo sir nga na picture na ko nagsisgot sa story sa imong ginikanan basin na kay kanang mga kaagi nila nga wala nimo nalimtan ba labi na sa pagpadako sa imo ha. Sa inyong mga igsoon. Mm.
Kuan sir, kanang sa ako lang sa akong ginikanan, uh, ilang pagkuan sa amo ang mga sa iyang ilang mga anak, labi na gyud sa ako ug sa akong mga igsuon.
Igsoon. Maayo ang pagpasunod.
Oo, hantod nga dako mi. Nakakuan na mi sa among mga tagsa-tagsa pud ko pamilya hantod karon. Uh, di pod kayo naglisod. Pasalamat mig dako sa ilaha gyud sa akong tatay ug nanay nga naa sila.
Mao gyud bisan wala na sila sir, nagpabilin gyapon ang oo.
Sa wala na sila karon, na nga di gyapon namo sila malimtan kay amo man gyud mga ginikanan.
Pa maayo man. Tama gyud sir.
Uh,
Ano? Thank you sir ha.
sige sir.
<laughs>
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang tahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.